Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Nag-aalangan pa rin pumalaot ang ilang mangingisda sa General Santos City. Umatras daw kasi ang dagat nang yumanig ang magnitude 6.8 na lindol noong Biyernes. Live na magbabalita si Reiniel Pawid, live mula mismo doon sa barangay sa GenSan kung saan umatras daw umano ito ngang dagat. Reiniel, saan eksakto yan sa GenSan at kumusta naman ang sitwasyon sa dagat?
Cheryl, dito nga yan sa may Barangay Bula, dito mismo sa may Fisherman's Village. Dito, Cheryl, nasa higit 500 yung mga mangingisda at nitong Biyernes nga ay umatras patagilid ito nga dagat. Ayon sa kanila, nakita nila ito noong kasagsagan nga nung pagyanig ng 6.8 magnitude na lindol. Imbis na matakot nga, Cheryl, noon, nangamba sila doon sa sitwasyon ng kanilang mga bangka dahil lahat yon ay tila winalis ng dagat. Pero wala na nga silang magawa dito, kaya naman sila ay lumayo na doon sa dagat. Sa ngayon, Cheryl, ay patuloy pa rin yung kanilang pangamba. So 5 days na na karamihan sa mga mangingisda ay hindi pumapalaot. Cheryl.
Ang sinasabing pag-atras ng dagat ay kadalasang indikasyon niya ng tsunami. Pero sinabi naman ng mga otoridad na walang tsunami threat. So ano raw kaya ang nangyari?
Cheryl, yung paggalaw nung tubig ay normal daw ito. Pinaliwanag ng Phivolcs, no, para sa ating mga kapatid. Isipin na lang natin na yung dagat ay yung tubig sa isang baso. So pag naalog yung baso ay aalog din yung tubig doon sa direksyon kung saan nga ito nag-shake. Pero Cheryl, sabi nga ng Phivolcs, yung tsunami ay normally 5 minutes after nung pagyanig nangyayari. So inalis na nila yung posibilidad o threat ng tsunami dito. Kaya naman ayon sa kanila, ligtas nang pumalaot yung mga kapatid natin dito sa may General Santos City.
Kumusta ngayon, Reiniel, ang mga mangingisdang ngayong maraming araw sa kanila ang natatakot nga pang pumalaot?
Cheryl, ayan yung naging problema sa ngayon dahil kung walang palaot, walang kita. Kung walang kita, walang kakainin. Ngayon, pinagkakasya na lamang nila yung kanilang natitirang kita doon sa mga nakalipas na linggo na kanilang naitabi. Pero sa ngayon, Cheryl, halos lahat sa kanila ay hirap pa rin doon sa pagkuha ng pagkain. Ngayon, inilalapit naman na natin dito sa lokal na pamahalaan para mabigyan man lang ng food pack itong nasa coastal community na ito. Ngayon, Cheryl, nung nag-ikot-ikot tayo, no, dito lang sa along the coastal lang, no, yung malapit-lapit lang, ay sinusubukan nga nila na kumuha ng isda at ng hipon para naman may pangtawid sa kanilang pagkain.
Matapos ang magnitude 6.8 na lindol, pati yung malakas na aftershock nga na iyong iniulat kahapon, ano, meron pa rin bang nararamdamang mga pagyanig dyan?
Cheryl, kani-kanina ay may naramdaman na pagyanig yung ilan sa mga residente pero mahina lamang ito. Nung kinumpirma natin sa Phivolcs, umabot na sa 116 yung aftershocks na naitala sa buong Southern Mindanao simula pa nitong Biyernes. Pero anim lang dito yung fully na naramdaman ng karamihan sa mga residente. Ayun nga yung kahapon pa, no, yung magnitude, linawin lang natin, no, 4.9 na lindol. Pero yung kanina may ilan-ilan na nakaramdam pa raw ng pagyanig. Cheryl.
Ano ang latest din sa datos ng casualties at mga pinsala?
Cheryl, sa katabing probinsya, no, yung sa Sarangani Province, umakyat na sa 5 yung namatay. At yung bayan nga ng Glan ay nagdeklara na ng state of calamity. Ngayong araw, hinihintay na lang natin yung deklarasyon ng state of calamity doon sa bayan naman ng Malapatan. So Cheryl, by laws, pag nagdeklara na yung dalawa na munisipalidad sa isang probinsya ay isa sa ilalim na rin sa state of calamity yung buong Sarangani Province. Pero sa latest confirmation na nakuha natin kay Governor Ruel Pacquiao ay mukhang malabo pa na isa ilalim nga sa state of calamity yung buong probinsya. Dito naman sa General Santos City ay tuloy-tuloy naman yung pag-check doon sa structural integrity ng mga pasilidad na naapektuhan nga nung lindol, partikular na yung mga eskwelahan. Kaya naman nag-extend na ng suspension ng klase hanggang sa Biyernes. Cheryl.
Kamusta ang pagbibigay tulong doon sa mga naapektuhang mga residente dyan? At ano rin yung pinakakailangan ngayon?
Cheryl, pangunahin talagang kailangan ngayon ay ang pagkain. Pero nung kausapin natin both ng local government sa Sarangani at dito sa General Santos City, sinabi nila na ongoing na yung pagdidistribute nga ng mga food pack mula naman sa DSWD. Pero nung nag-ikot tayo dito kanina sa coastal community na ito, ito nga yung greatly affected din, no, nung lindol dahil nga hindi na sila pumapalaot. Sabi nila ay wala pa naman nagbibigay ng food pack. Sa ngayon, wala pang tugon yung lokal na pamahalaan nitong General Santos doon sa ating tanong kung kailan ba mamamahagi dito sa area na ito. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Reiniel Pawid. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.